Hello guys, good morning! Natapos na yung ating premiere ngayong araw na to. Sa wakas, nagkaroon na ako ng premiere, guys. Sa haba ng araw na puro tayo busy sa Facebook, sa tindahan kong maliit. Nagkaroon na ako ng ano, unti-unti nang ang aking revenue ay lumiit. So, tapos na po ako naghulog ng bagahe at naghulog ng pera sa Pinas para sa ating mga obligasyon sa Pinas. Mamalengke ako guys kasi may sakit yung aking anak. Gagawa ako ng sabaw para mabilis gumaling kasi ngayon absent siya sa iyang rehabili kasi may lagnat. Kaya dito tayo, mamalengke tayo ng wala na kasing gulay sa ref. Gagawa tayo ng pagkain na masustansya. Bibili tayo ng manok at karneng baboy. Lutuan natin ng masarap ang ating anak guys. So, hindi na ako mag-jacket. Tanggalin ko na. Kasi hindi pala malamig sa labas. Mainit pala. Kala ko malamig. Sa bahay lang pala malamig. Ayan. Ayan tayo guys. Baka makita ako dito ng kakilala na yung tinataguan ko guys, yung Haponesa. Tumawag na dalawang beses na hindi ko sinagot dahil hindi ko gusto yung asal niya na ginawa sa ano ko. Kaya dapat iwas na ako. Matagal ko na siyang kaibigan guys, pero parang ahas naman kasi. Kaya ayun, hindi na ako nag ano sa kanya, diretso na lang tahimik at hindi ko na pinapansin yung mga tawag niya. Ganun lang kasimple. Pag hindi loyal ang kaibigan, ganun lang kasimple guys. Ako lang yatang natirang loyal guys dito. <laughs> Hindi naman. Mabibilang, may mga loyal din na tao. Mabibilang nga lang. Mabibilang lang talaga.
Ako guys, sasabihin ko sa inyo, kahit tambakan ako ng maraming pera, milyon-milyong pera, hindi ako nagbabago. Kasi alam niyan ng mga kapitbahay ko nakakilala sa akin na hindi pa ako nag-Japan hanggang ngayon, ganito talaga ugali ko. Simple lang din ako at hindi ako nagbago. Nakatulad ng iba ay nagpunta ng Japan ay nagbago na lahat. Hindi po ako nagbago lahat. Kasi anihin natin yung mga material. Yan nga, importante ang pera, pero hindi natin madadala pag nasa hukay na tayo guys. At ang maganda ay magandang asal. Tapos sabayan ng ano, sabayan ng tiyaga at pagtatrabaho, ayan, magkaroon ka ng pera. Pera importante din, pero mas maganda yung ano guys, respeto sa kapwa at yung ugali. Ugali talaga. Diba? Iba talaga yung sasakyan ko guys, si Kiwi. Yung anak ko kasi nagamit. Alas 12 na siguro nag-ano na yung anak ko, nagtanghalian. Saglit lang tayo dito. Ayan. May mga ano, foreigner. Pilipina ba yun? Dito ako. Medyo malayo, malayo sa bahay. Kaso ang dami ditong mga gulay eh. Gulay na mura din. Murang gulay. Kaya diba nakita dito ang daming ano. Ayan, diba? Ang daming prutas. Ito yung aking paborito.
Ito po ay tinatawag na yakiimo. So every time na mamalengke ako sa supermarket, meron siyang ganyan, ay bibili talaga ako kasi paborito ko talaga to. Ewan ko lang kung masarap to dito kasi first time ako bumili dito eh. Kasi lagi ako doon malapit sa bahay. Trial yung supermarket ang pangalan. Trial. Doon talaga as in malambot yung ano, masarap. Masarap ang ano, yakiimo. Kamote po yan siya na, ayan, may bato. Tapos pinatong, parang ano, inihaw.
Hindi siya inihaw talaga. Parang yung ano, smoke. Ano ba tawag na, no? Yaki mo ang ano eh. Yaki, grill siya. Pero wala namang apoy doon. Ano lang siya. Nakapatong sa mainit na bato. Hanggang maluto. Ayan oh. Binalikan ko pa nga eh. Kasi sabi ko, kulangin tong isang peraso. Kasi mahilig talaga ako sa kamote, guys. Mag-harvest tayo ng kamote din pala sa aking backyard.
Ito na tayo. Tapos na tayo ng malengke. Uuwi na tayo, guys. Naghintay na yung aking anak. Magtatrabaho pala siya kahit may sakit. So, mag-work siya ngayon. Dabilisan ko umuwi para makakain siya ng lunch. Alauna na, guys. Matagal naman kasi ako nag breakfast. Alas 10 mahigit kasi umiinom pa ako ng mga gamot. Ay. Teka saglit. Uminom pa ako ng mga gamot, guys. Ayan. Init pa pala. Akala ko malamig. Ayan. Babalik lang. Binalik lang natin yung cart. <clears throat> Uwi na tayo, guys. <clears throat> Uwi na tayo. Magla-lunch kasama ang ating anak. Naghihintay na sa akin. Naghihintay na sa akin yung aking anak. Ang daming sasakyan dito. Ay. Ayan. Ay, ako na lang muna. Ay, sus. Tagal niya mag-ano eh. Kagaya ng sasakyan namin noon, Vanguard. Ah, Vanguard, hindi. Alphard. Umuwi lang ako ng Pinas. Pagbalik ko wala na, bininta na. <laughs> Maingay na naman ang ating Ginalaw kasi ito ng aking anak, kaya maingay siya. Magalaw. Magalaw siya, guys. Pasensya na kayo. Magalaw yung aking stand. Dahil ginalaw siguro ito ng aking anak.
GPS を測位しています。
Uuwi kami. Hindi ko pa talaga natapos yung linis ng ating backyard kasi <clears throat> hindi siya straight na ginagawa eh. Nilinis ko. Naputol-putol siya. Ngayon, huminto ako mga ilang araw. 3 days na. Hindi na ako nagbalik sa backyard dahil ayun nga, ako lang kasi isa. Hindi kaya minsan. Nung kahapon, ang trabaho ko ay yung, di ba, dumating yung mga bagahe ko na Philippine food natin. Mga paninda ko guys, nag-restock kasi ako. So, ilang boxes din yun. Akyat baba sa hagdanan kasi sa taas yung akin, nasa second floor ang aking paninda. So, akyat. Ay, ano yun? Ano ng ibon? Akyat baba. Akyat baba ka ako sa hagdanan namin. Kasi walang tumutulong, ako lang. Napagod ako guys. Kaya, pagkatapos ko noon, gabi na, mga alas <clears throat> 9, mag quarter to 10. So pagkatapos nun, nag ano tayo, di ba? Nag-edit ako dali-dali sa premiere natin ngayon na unboxing natin sa Shein na mga damit. Nakalagay ako. Pero nakatulog ako nung pag-edit ko guys. Kinaumaga, nagumising ako ng alas 5, inedit ko uli, nilagay ko. Kasi unti-unti nang lumiit yung aking <laughs> revenue. <laughs> Eh, malapit na akong magsahod. Ano na lang kulang? $2. $2 na lang, magsasahod na ako uli. Kaya maraming salamat sa inyo guys, sa suporta nyo lagi sa akin. Kahit maliit man yung ating kita sa mga small YouTuber dyan na katulad ko, ay, sobrang blessings na yan. Sobrang blessing na yan sa buhay ko guys. Saan ka makakita ng ganyan? Sa daan, di ba, wala kang mapupulot ng ganyan guys. Maglalagay ka lang ng, upload ka lang ng video. Ayun nga, mahirap nga mag-edit. Pero natural talaga. Trabaho din kasi yan. Pag hindi mo pinaghirapan, hindi ka kikita. Paghirapan mo talaga, natural lang talaga yun. Pagod. Ang quality, ang ano, Quality time mo ay nandoon na siya. Kaya kulang ng tulog lagi. Kaya di ba? Kaya mag-ano tayo, guys. Mamaya mag-edit na naman ako pag-uwi. Ito na naman ang kasunod natin. Bawiin natin yung ano, bumaba yung aking revenue. So bawiin na naman. Ang bilis lang yan bawiin. Upload, upload mo lang ng marami. Babalik siya sa normal lang katulad ng ginagawa ko, guys. Ayan. So 98 yung aking ano ngayon, revenue. 98.74 centavo. O, di malapit na, di ba? Alauna na. Alauna na dito, guys. So, alas 12 sa Pinas. So, wala pa akong nagawa. Buti na lang wala naka-schedule ngayon sa tindahan na mamili kasi Saturday at Sunday yan ang open ng aking bahay para sa mga gustong bumili. Yung ayaw ng mga delivery charge o yung mga malalayo. So, pwede sila Saturday and Sunday at yung mga busy na wala silang time kundi Saturday lang at Sunday, kaya sinadya ko yan. Tapos yung Monday at gang Friday, yun naman yung online, mag-online lang ako, online lang order. Tapos ihuhulog ko. Pwede naman din mag meet up, pero hindi sa muna ngayon. Sa sunod na ako mag-focus sa meet up at saka <clears throat> mga deliver <coughs> door to door, mga ganyan. At sa mga alahas na nagpapaliawi. Babawi na ako next year pohon pag in God's will. <coughs> Tagal kasi na ano yung lalamunan ko, guys, kasi nalunok ko yung laway na di oras <laughs> nung nandun ako na malengke sa loob. Kaya napatay yung ating pagbablog doon sa loob dahil may tumawag sa akin. Kulang-kulang din ano, ang haba din, 30 minutes. Kaya natagalan ako nagpapamalengke kasi hindi ako makakonsentrate sa pamimili ko. Kasi binabudget natin yung kung anong bibili natin, di ba? Naku, naku, ang tagal. Sabi ko, tagal mo kasi. Saka naghinto yung usapan namin, guys, na nabulol <clears throat> ako kasi parang may bumara sa aking lalamunan. Nawala bigla yung boses ko. <laughs> Ay, anong nangyari sa'yo? Sabi ganun sa kausap ko sa phone. Sabi ko, eh, ang tagal mo kasi nagpag-usap eh. <laughs> Kaya natuyo na yung lalamunan ko. Wala nang laway. Tapos biglang ano, nawala yung boses ko. Tawa ng tawa kasi mahirap pala pagkwento ng kwento tapos namamalengke guys kasi wala kang destino kung lakad ka na ng lakad. <laughs> Wala ka, <laughs> pabalik-balik kung doon sa snacks, ano, wala kang kinukuha. Diba? So, nandito na po tayo sa aming lugar. Ayan na. Oh, ang aming kapitbahay, naglilinis na sila ng damo talaga. Ay, Diyos ko Lord, ano yun? Ano yun? May ano, narinig nyo guys? Bakit pinaglaruan na naman yung daan doon may nilagay? Teka saglit, oh, na-flat ang ano ko sasakyan. Wala din. Wala namang hazard nakalagay sa screen. Diba? Malinis na siya guys. Tingnan nyo. Malinis na siya. Andun pa yung kahoy natin, panggatong. Pinatuyo ko kasi yan. Pero kailangan pa natin i-trim yan lahat. Yun nga, bumalik kasi yung pag umaga, yung init-init. Mangingitim tayo, di ba? Iwas-iwas din tayo sa init, guys. Sa umaga, mahirapan ako pagising. Dahil ngayon, masarap yung hangin, oh. Masarap yung hangin. Ito yung pinuto natin, oh. Isa na naman nagdahon. Ayan, di ba? Dito pa, hindi pa, oh. Ayan, nagtirik na naman sila. Tumubo na naman uli. Ayan, naglinis na yung kapitbahay namin. Oh, di ba? So, kailangan talaga natin. Ayan. Oh. Dito din. Kalbuhin natin yan. Okay, guys. Hanggang dito na lang. Dito na lang. Today, ma. Andito yung aking anak. Nabaliw na sa, na-addict na sa fishing. Hi. Thank you for watching, guys, at sa pagsama sa akin. Ah, nandito na yung order ko pala, guys. So, singkamas. Singkamas, singkamas. Tama-tama, makakain ako ng singkamas. Tadang, nandito yung singkamas natin, guys.
Singkamas guys, sa Japan, may singkamas po dito. Sana, nagtanim ako, hindi tumubo. Ayan, next year magtubo tayo guys. Wow, bagong harvest talaga oh. 2 kilo. Medyo mahal, kalahating lapad. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching at sa mga nanood sa aking premiere, mamaya ko kayo balikan. Unahin ko muna ang mga gawain sa bahay at mag-lunch ako. At re-raise back ako sa inyo guys. Yung gamit ko yung ninja ko, si Maal Musra. Ne? Thank you sa mga suporta nyo guys. God bless. Salamat.